Eh, ayan, ang ganda nga. Bali, pag ikay nanirahan din eh. Eh, pag ikay nanirahan din eh, talagang ikaw ay, ay anong layo sa tindahan. Ay, maigi kundi yan ay may mabibilhan. Ay, pare ko'y wala diyang mabibilhan. Yan ang layo, yan ang layo sa kabayanan, sa ka, layo sa kabihasnan. Oh, eh, ay bali ang manirahan di ah. Ay, nung yung aking mga ninuno ay di yan naninirahan ay siguro talagang sila ay parang mga, ay talagang sila siguro ay gaor di yan sa paghahalaman. Tuwing gaor sila diyan sa paghahalaman ay siguro sila ay naigib ng tubig ay doon, doon, doon sa natulas na yun. Ah, talaga namang mm, ang mama ko eh, kaya yan, kaya yang akyatin. Yung amama ko, ay nako, kayang akyatin yan. Ay sa, sa taas na yan ay talagang, ay anong galing nun sa, anong galing nun sa akyatan. Yan ang galing sa akyatan nun. Ay, nung yung mga ninuno ko ay, nung si amamay nabubuhay pa, ay, nanalo yun sa akyatan. <laughs> Nanalo. Nanalo sa akyatan yun ay kasama pa yung kabayo. <laughs> Ay, yung kabayo ay nangangadulas ay talaga si amamay talaga. Sige. Talagang kung todo sigaw ng hiya, aba, ay kailangan umakyat sa ikay matatalo. Ay, pag ikay natalo ay, ay noon ay ang, ang, ang premyo ay, yun, sampung gatang na bigas.
Anong premyo?
<laughs> Pag, pag naman ikay nakasampung, <laughs> pag naman ikay nakasampung gatang ay, isaing mo lang ay, lagyan mo lang ng kaunting asin ay, lagyan mo ng kaunting asin ay, ayos na. Oh.
Anong ulam?
Ay, nung si mama, eh, ay tuyo. Ay, magtuyo. Magtuyo ka. At pag naman na talagang ayos na. Eh, kasi sino na ba naman yung ano, bibili ka pa. Ay, kung ganyan, kung ganyan, kung sa ganyan ka naninirahan, ay saan ka naman bibili? Ay, wala ka naman bibili na yung mga, magtuyo ka.
Walang karne.
Aba, Eh, eh, mamiwas ka. Kung diyan ay may ilog, kung diyan ay may pailog, ikaw ay mamiwas. Kung ikaw naman ay merong mga alagang hayop, ay ikaw ay bahala ka na diyang magpatay ng isang isang hayop diyan.
Isda.
Halimbawa yung mga yung mga usa, hulihin mo yung <laughs> usa at iyong lutuin ng kaldereta ay talaga namang yanong sarap. Ay, ang mga panlahok namin noon, nako, ang panlahok ni mama niyon ay lalahok lang noon ng ano, lalahok lang noon ng ano ay, ng asin ay, tama na yun. Ano ba naman kay hahanap pa rin yung lahok? Ayun na nga ang lahok ay. Asinan mo lat, lagyan mo ng suka ay.
Walang carrots.
Ah, eh ano ba kay magkakarots pa naman? Huwag ka nang magkarots at anin mo ba naman ang karots? Mahal yun, wala nang panahon yun ng karots. Noon ay puro mga ano, puro mga, ang karots noon ay, yun ay sa mga sosyal na tao lamang.
Ang carrots.
Oo, wala. At pagkatapos ay magsaing ka ng isang gatang na bigas ay pag nilagyan mo ng asin.